Ang haba ng bigote ko. Hindi na naman ako makatulog, guys. Alas diyes na. Kapag ganitong hindi ako nakakatulog, hanggang alas tres to ng madaling araw, alas kwatro, alas singko. Ganito ako, para akong hyper na hyper. Ewan ko ba? Kagabi, ang sakit ng batok ko. Actually, four days nang masakit yung batok ko. Bigla siyang nag-iinit hanggang yung, yung batok ko, nag-iinit siya hanggang tenga. Tapos yun yung pakiramdam ko na para akong nahihilo. Tapos biglang dumugo yung ilong ko kagabi. Hindi naman ako high blood, nagpa-B P ako. Ewan ko kung anong nangyayari sa akin. Pero ang haba talaga ng bigote ko, oh. Para akong lalaki. Ang haba na. Bakit ganun, B? <laughs> Why? Why like that? Oh my God.